Wait lang kuya, di ako pinapayagan nitong kainuman ko. Sarap pa namang humipo. Pwede po humipo sa'yo. Pwede po humipo sa'yo, anak ng... Ayoko nga magpahipo. Sira ulo ka ba? Dapat yung kalibungan nyo eh, wag nyo kaming idamay. Saan yung Digitech? Ano bagong location? Yan na naman tayo. Baka mag-cancel siya kasi nakukulitan siya. Key. Saan kaya siya? Kalagay Digitech enter bagbag entrance. Pero yung pin niya na andito. Andito ako mismo. Tapos hindi sumasagot sa tawag natin. Ano ba yan, Ki? Where are you, Ki? <laughs> Naku. Tingnan niyo, sabi. Wait lang kuya, di ako pinapayagan nitong kainuman ko. Sarap pa namang humipo. What? Baklita. Paktay ka diya talaga. Kung matatagalan, tanong pa siya. Sabi niya, magkano nga rate ko? 68 pesos lang to eh.
<laughs> Pwede po humipo sa'yo. Pwede po humipo sa'yo. Anak ng... Bakit ba may mga ganitong ano? Pa-cancel na lang po. Nagtatrabaho ka ng maayos, di ba? Tapos may mga ganitong kupal. Dapat siya mag-cancel na ito. Ayoko nga magpahipo. Sira ulo ka ba? O yan, the job has been canceled, oh, di ba? Sinayang yung oras ko. Boy hipo ang puto mo. Sinayang mo yung oras ko dito. Tang nyo. Dapat yung kalibugan nyo eh, wag nyo kaming idamay. 68 pesos plus hipo. Ulol ka. Hayop na yan. Paghihintayin ka pa ng matagal. Marami naman ako mga tropang ano, tropang gay. Pero wag naman ganito, no? Nagtatrabaho kami ng maayos tapos ginaganyan nyo kami. Ay nako, nakaka-bad trip mga toy. Sayang oras sa mga ganyang tao. Pero at least nagtanong siya, ano? <laughs> Hayop na yan. Kaya kayo ha, mga malilibog, tigil-tigilan nyo yung mga ganyan nyo. Nakakaabala kayo. Babush!